Lumalalim na talaga ang pag-iibigan ni na Miguel Tanfelix at Ysabel Ortega dahil na-interview sila. May sikretong ibinunyag dahil si Miguel Tanfelix binigyan si Ysabel ng mamahalin na tumbler. Kwento ni Ysabel Ortega na matagal na matagal na raw niyang gustong bilhin ito, ngunit hindi niya nabibili. At si Miguel Tanfelix naman sinurprise at binili at binigay niya ito kay Ysabel. Dahil mabibili lang ito sa ibang bansa. Grabe talaga magmahal ang isang Miguel Tanfelix, pangmamahalin ang kanyang gift. At meron pa siyang ibinigay, sabi ni Ysabel, binigyan siya ng necklace na parang time capsule. At ito ay sinuot ni Ysabel nung birthday ni Miguel last year. At sabi nila parehas na mahilig sila magregaluhan. At hindi inexpect ni Miguel Tanfelix dahil rare lang daw na nagbibigay ng bulaklak ang babae. Napaka-unique at napaka-expensive nilang magregaluhan sa isa't isa.